Balikan lang po natin kung gaano katalamak talaga man red tag etong si Badoy. Siya daw yung tipong, or ginagawa niya daw etong lahat ng ito dahil sa pagmamahal sa ating bayan. O di ikaw na. Good job. Good luck sa'yo. Kaya tuloy napahiya ka sa pahayag ng or sa sagot ng isang kongresista na walang monopoly sa tinatawag na love of our country. Love of country. Wala po. Totoo, mahal mo ang ating bansa. Ang dami mong pinapahamak. Totoo, baka naman ang mahal mo lang ay yung idolo mo. Totoo, mahal mo ang ating bansa pero nasa istasyon or kasapi ka sa istasyon na nagpapakalat ng kasinungalingan at sumisira sa mga kababayan natin, sa kaisipan ng mga kababayan natin, nang uuto, nanloloko, okay? At ginagawang tanga ang mga kababayan natin. Kaya para sa ating mga kababayan, naku, mag-isip naman po kayo. Tignan niyo mabuti kung alin yung tama, kung alin yung gumagawa ng tama at nakakatulong para sa ating bansa. Ito si Badoy, pag naiisip ko yung salitang Badoy, associated yan sa salitang or sa CPP-NDF or NPA-NDF eh. Yan kasi ang kanyang bukang bibig. At yan ang gamit na gamit niyang grupo or institution para kuno ay ipahayag yung kanyang pagmamahal sa ating bansa. Kakaiba rin, ang weird, napaka-sleazy ng dating. 'Di ba? Ito yon. Mantakin niyo ah, Angat Buhay na mukhang pasado na sa ISO. Certified na siya ng ISO. O ayan, yan ang mga ni-red tag nyo. Yung mga nagpauso ng pantry dati. Okay? Ni-red tag na itong si Badoy. Abay, kulang na lang ang i-red tag niya yung kanyang Panginoon. Kasi lahat talaga na-red tag na itong si Badoy eh. At ang kanyang madalas na lusot ay meron siyang rights for free expression. Abay, hindi yan. Hindi yan ang punto. Hindi sana umaabot sa ganito na may napapahamak para lang masabing nag-exercise ka ng freedom or your rights to free expression. Alright. Ang sabi niya, the people behind Angat Buhay is CPP, ND, NPA, NDF. They are now on social media. Ang mga nanay na naghahanap ng mga anak nila na wala na, hindi na nila makita at eto yung sumali ng Leni Youth. Eto ah, lahat yan planado. Okay? Lahat yan kuno yung magrereklamo na nanay halimbawa ay planado ng mga katulad ni Badoy. Hindi mo alam kung ano ang gustong sirain ng isang katulad ni Badoy. Ang gusto niya, ang nakikita natin na gusto niyang patumbahin, ang tinatarget ng mga katulad niya ay yung mga taong gumagawa ng tama at totoong nagmamahal sa ating bansa, katulad ng Angat Buhay, katulad ni Atty. Leni Robredo. Allergic na allergic sa mga mabubuting bagay ang mga katulad ni Badoy.
Maliwanag na hindi maganda ang kanyang buhay. Maliwanag na hindi masaya ang kanyang kabataan siguro, di ba? Ganun ang madalas nating sabihin. Ayun, ito naman ay throwback lang. Ito naman ay matagal ng statement na itong si Badoy. Pero pakatandaan natin na ang isang Badoy ay hinding-hindi natin kayang or pwedeng paniwalaan sa kanyang mga pahayag at kuno ay kanyang pagmamahal sa ating bansa. Wala siyang ipinaglalaban. Ang totoo niyan, pinoprotektahan niya yung kanyang Panginoon, yung kanyang idolo. Ganun lang yan eh. Pinoprotektahan lang. Alright? At ang paraan ng kanyang pagprotekta ay sirain yung mga ayaw doon sa kanyang Panginoon, doon sa kanyang idolo. Ito yan, throwback, Lorraine Badoy made the accusations against Angat Buhay via a show that aired on SMNI, the media outfit owned by fugitive preacher Apollo Quiboloy, a known ally of former President Rodrigo the Butcher Duterte and Ferdinand Marcos Jr. Ganyan na ganyan ang kalakaran ng mga taong desperado katulad na itong si Badoy. Hindi kayang makipagsabayan sa totoong laban ng buhay sa mga taong may dunong, kaya ganito, kumakapit sa kung kanino. Antakin niyo, ang sweldo daw sa SMNI, 100,000 lang. Okay? Lang. Kapalit noon ay nakasangla ang kaluluwa mo at dapat sunod-sunuran ka at kailangan mong magsinungaling araw-araw. Masaklap, di ba?